Good day, everyone. I am Merry Cris M. Constantino from BID3B and one of the reporters for today. So tayo po kanina ay nagsimula sa pagsisiyasat at pagsusuri ng interpretasyon ng datos. Kaya naman po ngayon ay dadako tayo sa pagsusuri ng interpretasyon ng impormasyon. So bibigyan lamang natin ito ng unting eksplanasyon at kung bakit ito mahalaga. So ano-ano nga po ba ang nilalaman na to? So simulan po natin sa number 1. So dito po is nakakaunawa ng kahulugan, uri at kahalagahan ng primaryang sanggunian at ang mga kaibahan na to sa sekundaryang sanggunian po. So dito po ay nararapat na nakakaunawa ng mga kahulugan sa mga batayang ito dahil ang primaryang sanggunian po ay nagbibigay ng konkretong nilalaman ng kasaysayan. So ang mga ito po ay ang mga pinagmulan ng lahat ng datos. So pati na yung mga ginagamit po ng mga sekundaryang sanggunian na gawa ng mga tao ng taong hindi tuwirang nakasaksi po sa pangyayari. So dito po ay pinakikita ng kahalagahan ng mga sanggunian sa pagbuo ng kasaysayan ng ating bansa po. So dito po ay bibigyang taon ang katuturan ng dalawa sa mahalagang primaryang sanggunian po sa paggawa ng kasaysayan. So ngayon, dumako naman po tayo sa number 2. So dito po, nakakabuo ng kamalayan sa mga pagpahalaga, gawi at kaugalian ng panahon at nakikilala ang impormasyon ng pagkakaiba o pagkakatulad ng mga iyon sa kasalukuyan. So mahalaga na tayo po bilang guro ay magsanay sa pagbuo ng mga kamalayan sa mga tradisyonal na pagpapahalaga at ma-integrate natin ito sa pagtuturo upang mapanatili natin ang mga positibong aspeto ng mga nakaraan sa modernong panahon. So ang pag-uunawa po sa pagkakaiba at pagkakatulad ng mga ito ay makakatulong sa mas malalim na appreciation ng ating mga kultura at pagkakakilanlan. So sa pamamagitan po nito ay matututo ang mga bata sa napahalagahan ng ating mga tradisyon at kultura. So dito naman po tayo sa number 3. So dito nakikilala ang historical na perspektibo ng aktor o manilikha. So ang pagkakilala po sa historical na perspektibo ng isang aktor o manilikha ay isang mahalagang hakbang po upang masusing pagsusuri ng kanilang mga akda. So sa pamamagitan po nito ay nakikita natin ang hindi lamang ang kanilang mga personal na pananaw, kundi pati na rin ang mga epekto ng kasaysayan sa kanilang mga likha. Ang mas malalim na pag-uunawa sa kanilang konteksto ay nagpapayaman po sa ating at nagpapahalaga at nagbibigay interpretasyon sa kanilang mga sining at literatura o literatura. So dumako po tayo sa number 4. Dito naman po, natutukoy ang pagkakaiba ng opinion at fact. So mahalaga po ang pagkakilala sa pagkakaibang ito dahil mas madali nating matutukoy kung ang isang impormasyon po ba ay totoo o hindi. Sa pagsusuri ng mga ideya, kailangan po nating malaman kung ang pahayag ba ay batay sa fact or kung ito ba ay opinion lamang. Kasi Kung alam natin ang pagkakaiba, mas madali po tayo makakapagpadesisyon or magdidesisyon at makakapag-isip ng kritikal. So, ang pagkakaiba po ng opinion at fact ay mahalaga upang magkaintindihan tayo at maiwasan yung maling impormasyon. So, sa pamamagitan po na to ng pag-alam nito is magiging responsible tayo sa paggamit ng mga impormasyon at magiging maingat tayo sa pagbuo ng ating mga pananaw. So, dito naman po tayo sa number 5. So, dito po nakatataya ng impormasyon sa pamamagitan ng pagkakilala sa bias o punto na dibista ng aktor o manlilikha. So, mahalaga ito na matutunan ng mga bata dahil po sa pagkakilala sa bias at punto de vista ng aktor ay isang mahalagang kasanayan po sa pagsusuri ng impormasyon. So, sa pamamagitan po nito ay matutulungan tayo na maging mas kritikal sa mga teksto na binabasa po natin at mas mapanuri po sa mga impormasyong tinatanggap po. So, sa ating mga klase po, mahalaga po na turuan ng mga mag-aaral na ng mga kasanayang ito po upang mas maging mas handa po sila at sa pagsusuri ng mga akdang nakabase po sa personal na pananaw at interes ng mga aktor. So, dumako naman po tayo sa number 6 kung saan dito po is nakakakuha ng datos mula sa iba't ibang primaryang sanggunian. So, dito po is nagpapakita po ito ang kakayahang kumuha ng mga datos mula sa primaryang sanggunian ay isang mahalaga pong kasanayan para sa paggawa ng mga tumpak at makatarungang pananaliksik po. So, ang mga primaryang sanggunian po ay nagbibigay ng orihinal na impormasyon na hindi pa binago o na-interpret ng iba. Kaya ito po ay ang pinakamahusay na pinagmulan ng mga datos po. So, na nagbibigay ng mas malalim na pag-uunawa sa isang paksa. So, kapag gamit po ito is nagkakaroon po tayo ng mas mataas na kredibilidad ng mga mag-aaral at mananiliksik sa kanilang mga resulta at pag-aaral. At dito po sa number 7 ay nakakahinuha mula sa datos o ebidensya. So, ang paghinuha mula sa mga datos o ebidensya ay isang mahalagang kasanayan po sa anumang larangan ng pag-aaral. So, sa pamamagitan po kasi na to ay magkakaroon tayo ng masusing pagsusuri at kritikal na pag-iisip na nakakapagbuo na may solidong batayan po at may mahalaga sa ating pag-unawa sa mundo. So, sa pagtuturo at pananaliksik po, ang kasanayan po sa paghinuha ay magbibigay ng mas matibay na pundasyon para sa mga desisyon at solusyon na nagagamit po natin sa pag-unawa ng mga problema at issue. So, dumako naman po tayo kung saan dito ay nakakapag-ayos at nakakagawa ng buod ng impormasyon, pangunahing katotohanan at ideya ng sariling salita. So, ang pagkakaroon po ng kakayahan na mag-ayos at makapagbuo ng buod ng impormasyon ay isang napakahalagang kasanayan po sa akademikong buhay. Kasi po sa pamamagitan po ng pagbuod ay natututo tayong mag-focus sa mga pinakamahalagang idea at impormasyon po na nilalahad natin. So ang mga ito po ay mas Mas nagkakaroon tayo ng simpleng pamamaraan upang mas matuto tayo at sa ganitong paraan po ay magiging mas epektibo ang ating pagsusuri at pagpapalaganap ng mga kaalaman po. At dito naman po sa number 9 ay nakakaunawa ng ugnayang sanhi at epekto or yung cause and effect. So, ang ugnayang sanhi at epekto po ay isang mahalagang konsepto sa anumang larangan ng pag-aaral. Sa pag-uunawa dito po ay nagbibigay po to sa atin ng mas malalim na pananaw sa mga pangyayari at mga nakakatulong po ito sa atin upang magbigay ng mga tumpak at pagsusuri at solusyon po. So sa pamamagitan din po nito ay ng pag-aaral ng sanhi at epekto ay natututo tayong mas maging kritikal at mas maingat po sa mga aksyon na desisyon na ginagawa natin sa araw-araw na ating buhay. So dito naman po tayo kung saan nakakapaghambing ng impormasyon mula sa mga magkakaugnay na sanggunian at nakikilala ang mga punto ng pagkakasundo at di pagkakasundo. So ang paghahambing po ng mga impormasyon mula sa magkakaugnay na sanggunian ay isang mahalagang hakbang po sa proseso ng pananaliksik at pagsusuri. So sa pamamagitan po ng pagtukoy at pag-unawa ng mga punto at pagkakasundo at di pagkakasundo ay nakakapagbigay po tayo ng mas malalim at mas makatarungang pananaw po sa isang paksa. So sa kasanayang ito po ay hindi lamang siya nakakapagpalawak ng ating pag-unawa, kundi rin ang nagpapalakas din sa ating mga kasanayan sa critical na pag-iisip at pagsusuri. That's all my part. Thank you for listening at naway may natutunan po kayo sa akin ngayong araw. Thank you!